I'm happy for 5th District and the community in Zamora area. No, lalo na kayo na dito. Sa ating mga chairman, mga kagawad, secretary, treasurer, mga tanod at XO, <clears throat> SK chairman, sa ating mga may asim ba? Mga lolo at lola ko. Ang lalakas niyo ngayon. Ah. Malakas ba makapagpalakas yung insure?
Wala na!
Ubos na! Hindi. Basta,
One more pa!
one more round. Eh, huwag kayong mag-alala. Kahit na gipit na gipit tayo, basta sa ikalalakas ninyo, ikabubuti ninyo, ikabubuti ng ating mga nasasakupan. Totoo na may sinabi ni Vice Mayor Chi, talagang yung bimpo, pigang-piga na. Pero pag sa ikabubuti ng ating mamamayan, pipilitin ko makagawa at mairaos ang ating lungsod ng Maynila. Ano pa, as you can see, bagamat may mga iilang mga araw, nagkahiwa-hiwalay ng landas sa politika, pero nakita ninyo ano ang pinaiiral natin, pagpapatawad. Why? Eh, politika lang yan eh. At the end of the day, the people have decided already. Pumili na ang tao. Nagdesisyon na ang tao. Oh, para sa ikabubuti ninyo, o lahat sila, tinatanggap ko. Ha? Kaya, tanongin niyo sa mga chairman ninyo. Marami dyan, hindi ko nakasama. Pero wala silang naririnig sa akin. In fact, di ba nagkabigay ng insure? Kanino ko binigay?
Chairman.
Sa barangay. Tama, mali? Why? Because if we continue politicking, walang mangyayari. Kaya yung mga hindi nakamove on, malaki problema sa katawan nun. Kaya ako, mabilis ako makamove on. Alam niyo bakit? Lagi akong busted nung high school ako. Oo, eh kasi siyempre, banilin ako eh. Alam niyo yung banil? Yung libag na ayaw matanggal. Oh, eh, tapos ang uniforme ko, dadalawa. Eh, madalas magnisnis. Kakalabas sa Ajax, saka Super Wheel.
Oh, pero tinatahi naman ng nanay ko. Kaya madalas ako mabasted. Kaya madalas din ako makamove on. And I'm happy that most of your leaders in the city move on already. Oh, kaya naman ako, wala silang maririnig na anumang hagupit ng politika. Unless may gawin silang hindi maganda para sa taong bayan. Eh, ako naman inilagay niyo rito para bantayan sila lahat. Tama, mali? O, basta kami magkakaisa para sa ikabubuti ng tao. Kita niyo ngayon, gipit na tayo. O, dahil sa pagpupursige ng inyong pamahalaang lungsod, sa tulong ng mga halal ng bayan, nandiyan si Che Borromeo, ayan, konsehal ninyo, si Bobby Espiritu, Attorney JB, o tapos ang majority floor leader niyo sa Konseho ng Maynila, si Mon Yupangco. Sa pamumuno ng ating Vice Mayor, o, naipasa o, yung ganitong pagpopondo. Eh, kaya ko inimbitahan si Congressman Erwin Cheng, baka naman. Eh, pero narinig niyo naman siya kanina. O, eh di ba, nagkompromiso na siya sa atin, sa komunidad, kung ano maitutulong niya. Eh, pag natayo na ito, ay sigurado ako haharbatan ko si Congressman Erwin Cheng. Sa ating leader sa library, si Maylin at sa ng kanyang mga empleyado, oh, hindi natutulo pag tag-ulan. Baha na lang. Oh, magkakaroon na kayo ng maayos na pasilidad. O ito, inaalay namin para sa mga bata at matanda. Opo. We wanted to give you a space, a comfortable space for learning for our kids. Mahikayat sila dyan. Alam niyo bakit? Pag yan natayo, ito'y isa pa lamang ha. Abangan ninyo. Lagi naman kayo nanonood, ano? O, abangan ninyo, marami pa kaming bubuksan or ida-ground break. Despite of fiscal problem, we will continue to develop the city of Manila and focus on investing into MBN. MBN means minimum basic needs. Healthcare, education, housing, and jobs. Yun ang thrust ng City Government of Manila. So with that, we will continue to develop our facility in our own little way. In the next few months, 9 months thereafter, bago na ito. At sigurado ako, yung bata, hindi na tatambay sa kalsada. Bakit? Babalik sa library. O bakit? Makakatikim sila ng Mac.
Macintosh desktop. Apple. Yes, we will invest just to entice and yeah, the drive of kids today, especially yung mga senior ko, o meron silang maayos na extra space. O kung gusto nilang tumatakbo-takbo pa rin yung ano, pwede tayo mag-bingo. Gusto nyo? Charot. Library yan. Dito to, I just want a space for our people. O yung dyan nga lang eh. Oh. Yung isang amoy etchas dyan na pinuntahan ko ng isang araw. Ng isang linggo. Yung sa may tapat ng Columbian. O, ayun, ginagawa na, napansin nyo, open green space. O, dyan sa kanto na yan. Noong dumaan kami ni na Andres eh. Masarap yung amoy eh. Buti na lang, pamilyar ako dun. Oh, but we will continue. O ngayon, napagkasunduan namin, naawa naman ako sa mga kabataan, dinurog yung kanilang skate park. Dito, sa inyo. O, nag-usap kami ni Congressman Erwin Cheng kahapon. Ano? Nung Saturday. Nung Saturday, sabi ko, Win, baka naman po pwede. Kasi yung mga atabs, kung saan saan nag-skate, eh baka pwede natin ibalik yung skate park. Kasi kawawa naman. Nag-agree si Erwin, si Kong Erwin, tutulungan tayo maibalik yung ating skate park. So sa inyo po, mga nanay ko, mga tatay ko, pumanatag kayo. Mahirap ang buhay natin. Ha? I'm not saying madali lahat ito. Talagang sinaid eh. Napampira po yung kaban ng bayan. Buti na lang may Red Cross. Nakakuha pa tayo ng dugo. Ma-refill natin. But kidding aside, we will continue. No matter what, holiday, may hamon sa panahon, o kung ano man, we will continue. We will not stop. At antabayanan nyo lang. Now, okay, total, nandito na yung ating mga barangay official at mga minamahal kong lolo't lola at mga kabataan. Mamaya magka-groundbreaking tayo, but let me take this opportunity. Nay, tay, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila. Alam nyo ba na tayo ay may CT scan machine sa ospital ng Maynila?
That's my point. Alam nyo ba na may MRI machine tayo sa Ospital ng Maynila? Hindi nyo alam? Di ba nangutang ako? Binili ko ng mga makinang yun. 3 years ago pa. So bakit ko yun tinatanong? Kasi nalulungkot ako, mukhang hindi na ipaalam sa inyo. Kasi ang mga makinang yon hindi binili para i-display, para magamit ng tao. Kasi nababasa ko yung mga sulat nyo eh. Marami sa inyo sumusulat sa akin. Oh, na siya naman tinutugunan ko sa maliit kong kaparaanan. No? Napapansin ko doon, MRI, CT scan, oh, tapos breast cancer. Oh. Nay, Tay, alam niyo ba meron tayong high-tech na mammogram sa Ospital ng Maynila? Now, I'm now telling you, avail. I-avail ninyo, sa inyo yun. Pera niyo yung pinambili dun eh. Sayang naman, magkano yung CT scan? 5 bulig, 10 bulig, 15 mil. Magkano MRI? POSAM, ETNE, 30 mil. Tama po ba? O, huwag na kayo gumastos. Punta kayo sa Ospital ng Maynila, yung bagong ospital na ginawa natin. Andiyan dyan po yung mga makina. Ultrasound. Sa private, 3D. Sa Manila, 4D. Yes. Magaganda po yung mga makinang nandoon. Nalulungkot nga lang ako pag ganito umiikot ako, nagtatanong ako sa utaw, hindi nila alam. Oh, now I'm telling you, please, please do share, lalo na sa mga barangay official. Baka kasi may mangailangan na mga kababayan natin. Available yan. Gusto ko nga masira yan eh. Masira sa kakagamit ng taong bayan kaysa masirang naka-display lang. I mean, in a positive way, ha? Maigi na mabalita natin sira, bakit? Gasgas na po eh. O di bili tayong bago, then so be it. Bakit ko yun ginagawa? Eh minsan, ang tao gusto magpagamot. Pero hindi naman magamot, dala ng walang proper diagnostic. Tama ba? O eh, andyan dyan po. O, gamitin po ninyo. Ito, September 8, makibalita kayo. Ha? Pag nabalitaan ninyo, no, i-share ninyo ang impormasyon. 3 years ago, 3 years ago, doon din sa Ospital ng Maynila na itinayo natin, meron po akong tinayong isang pasilidad doon. Ang tawag, Cath Lab.
Hindi po para sa pusa, ah. Cath lab. Ano ang halaga noon sa atin? Sino dito nag-angiogram na? Nakaka-experience na ng angiogram? Good. Ayun. Meron? Meron ba? Meron nakapag-angiogram? Si Che? Wala pa. Alam niyo yung angiogram? Yung sa puso. Titingnan kung meron kang bara. Angiogram pa lang, pinakamura. Pinakamura, 30,000. 50,000. Paminsan naabot pa ng 80,000. Pag may bara ka, anong gagawin sa'yo? Angioplasty. Lalagyan ka ng goma. Barbula. Kumbaga, may baha. Barado eh, baha. Di ba? O, bubuksan ka ngayon goma sa ugat sa puso at mga ugat. Tama, mali? Magkano angioplasty? 300,000, 500,000. Minsan sa private, 1 million. 3 years ago nang gawa yun. 3 years ago na nandyan yung makina. 3 years nang hindi rin nagamit. Eh kaya ko naman binili yun dahil sino makaka-afford na mahirap na 30,000 check-up pa lang, angiogram pa lang, 80 mil. Ano? Paano pag lalagyan pa ng o mag-angioplasty pa? Now, ito po ang mangyayari. Sa September 8, bubuksan na natin yung ating cath lab sa ospital ng Maynila. At ang umpisa natin gagawin, angiogram. At kalaunan, as we train with PGH, as we train with the Heart Center, Philippine Heart Center, magkakaroon na tayo ng angioplasty. Kaya, kung sakali, ayoko naman sanang magamit nyo, no? Pero kung sakaling gagamitin ninyo, huwag na kayo tumakbo sa pribado. Huwag nyo nang gastusin yung naipon ninyong pera. May libre. May libre sa bagong ospital ng Maynila para sa mga Manileño. Mahal yan, pero I don't mind giving it for free. Why? Eh, pera nyo naman yun eh.
Sininop ko lang. Di ba nga, pinako pa ako sa krus? Di ba sabi niya, utang dito, utang doon. Utang ina yan. Oh. Yeah, sa totoo lang. O ngayon, nandiyan dyan. Magagamit natin kung kinakailangan. So, this is for you. And I will do my best. Pumanatag kayo, mga batang Maynila, mga nanay ko, tatay ko. Masakit man sa likod, masakit man sa katawan, magpupursige kami, maibangon muli ang lungsod ng Maynila. So mga nanay ko, going back to our program, at least sasabi ko rin dapat ko masabi patungkol sa healthcare, ha? Eh, ipaalam niyo yan sa mga kamag-anak niyo, kakilala niyo, kaibigan niyo, kaklase ninyo, sa ex ninyo. Oh. Kasi baka nagdurugo pa puso. Nabara. Oh, pa-angiogram niyo na. Oh. At susunod niyan, oh, yung ipinatatayo ni Congressman Erwin Cheng na Cancer Center, tuloy. Ha? Tuloy yun. Pinayagan na po yun natin, binigyan natin ng pina-apply natin sila ng building permit, and so on and so forth. Ha? Tuloy po, bakit? Eh, ikabubuti ninyo eh. Ha? Now, eh bago tayong building, 9 months from now. Mga bata, abangan ninyo. Sigurado ako hindi na kayo tatambay kasi maganda ang desktop ninyo. Nagsasubscribe tayo, katulad ng suggestion ni Maylene, sa mga aklat, virtual books, virtual access to knowledge ang ating pasilidad. Hindi lang typical na libro, pati ang mga digital asset that are available in the world so that our students can do further research with regard to their assignment or acquiring skills through reading, pero in a digital form. Kasi makabago ng panahon, makabago na rin dapat ang pagserbisyo. We will build more modern public library for the people to have it. At ang extra, siyempre, pasensya na kayo mga bata, oh, spoiled sa akin yung mga senior. Meron kayong extra space para sa mga senior citizen natin. Diyan ang kwentuhan. At saka siyempre, alam mo naman yung ibang lola ko, dalaga na. Dalaga na ulit. Eh, ibang lolo ko, binata na. Binata na ulit. Huwag kayong mahiyang ikasal ko kayo ulit, ha?
O pwede akong magkasal. Ha? Anyway, I'm happy for each and everyone. Palakpakan natin si City Engineer Andres. Ang ating mga kasamahan, si Vice Mayor Chi at mga konsehal. Si Congressman Erwin Cheng, si Mylene at 10 ng kasamahan natin empleyado sa Manila City Library. Muli, itong araw na ito ay araw ng pag-aalay namin na mga marami pang pagawaing gusali o pambayan na sisiguraduhin namin kapakinabangan ng tao, ng mamamayan. At nawa, loobin nawa ng Diyos, patuloy tayong gabayan at bigyan ng kakayanan o resources to fully develop our housing, our schools, our health centers, healthcare programs in the city of Manila. And so that businesses will come in and businesses provides jobs for our people. Muli, mag-iingat kayo. I love you. I love you. Mahal na mahal mga lolo't lola ko. Mag-iingat kayo. Sa Maynila ngayon, pahabaan ng buhay. O kasi maraming benepisyo para sa senior citizen natin. Lahat ng wala, ibabalik ko. Ha? May awa ang Diyos. Mag-ingat kayo. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you.
Maraming maraming salamat po. Muli po, palakpakan po natin, Mayor Francisco.